Ano nga ba ang dahilan ng pagdagsa ng maraming isda sa baybayin ng Barangay Tinoto, Maasim sa Sarangani Province? Ito po ay inyong makikita sa video nakuha ng isang netizen na kanyang in-upload. Makikita nyo naman po sobrang dami ng isda. Nag-agawan po sila. Ang paliwanag po ng iba ay dahil daw maaaring it sila ay hinahabol ng mga malalaking isda. May mga nagsasabi din po na baka ito ay isang babala dito sa atin. Tingnan nyo naman po kung gaano karaming isda ang dumagsa sa baybayin ng Sarangani Province, na siya namang tinuturing ng iba na biyaya dahil nagkaroon sila ng maraming ulam. Tingnan nyo naman po, sobrang-sobrang biyaya po talaga. So kung ano man po ang dahilan nito ay hindi po natin kayang maipaliwanag. So yun lamang po, marami pong salamat sa inyong panonood.